Hey! Good morning, mga kachamba! For today's video, ang pag-uusapan naman natin ngayon ay tungkol sa malalaking kitaan, mga kachamba. Kung dati napanood yung aking videos, ang kitaan sa mga 1 million, 2 million, 3 million views. Dito naman, pag-uusapan na natin kung paano lumaki ang kita. So, huwag kayong aalis dyan, mga kachamba, dahil hindi ko na patatagalin. Ayoko na naiinip kayo, mga kachamba, kaya eto na. Una, paggising nyo pa lang sa umaga, dumilat kayo. Malaki na agad ang kita kasi dilat na yung mata. Siyempre, disclaimer, doon sa may mga diferensya sa paningin, eh, exempted kayo dito. Kailangan to malinaw ang paningin. Kasi nga, pag nakapikit tayo, wala kita. Pag dumilat tayo, malaki kita. So ayun mga kachamba, kaninang umaga, paggising ko, dumilat agad ako at bumangon. Kasi nga, kung matutulog lang tayo maghapon, hindi tayo kikita. Hindi makakakita ang tulog at ang nakapikit. Kaya mga kachamba, kung gusto nyo ng malaking kita, idilat ang mata. Okay mga kachamba, thanks for watching!